Okay guys, so unahan ko na kayo, hindi ako rapper at mas lalong wala akong alam sa larangan na to. Ako po ay isang likas na feelingera lang na nag-upload ng video. Isang gabi kasi sa jeep, sabi ko, ay, parang, parang bet ko mag ano ha, mag-flip top, flip top. Nanood naman talaga ako, pero <sighs> hindi ko kayang mag-flip top, guys. Hindi ko kayang ma-okray ng gano'n. Shucks. So, pero dahil feeling nga ako, nag-upload pa rin ako ng video. Ay! In fairness naman yung lyrics ko dito, ginawa ko talaga to. Ang lola nyo, composer, ha? Kaya ako yung, <clears throat> kung parang nagbabalagtasan na tumutula ako, I'm doing my best na magsalita ng mabilis. Pasensya na rin sa boses ko, na boses na lalaki, kasi alauna imedya na ako. Okay, let's do this. Yo! Yo! Batang Ina, yo! Mga friends ko, supportahan nyo ako. Huwag nyo kakahiya. Go! Ito ang salita mula sa isang dalaga. Ay, mali. Mukha lang pala dahil isa na akong ganap na ina. Ang pagrarap na ito ay bagong-bago sa akin, kaya mga mare, mga pare, pagbigyan na muna natin. Aking kinakatawan, mga batang ina, bago nyo kami husgahan, pakinggan nyo muna. See, makinig muna kasi. Okay, this is it, listen. Kami nilapitan nyo kami, niligawan nyo kami, pinakuha nyo ng kung ano-ano. Kami namang sigaga, nagpapaniwala sa inyo, ala eh hanggang satsat ka lang naman pala. Minahal kita, sinagot kita, pero hindi ko alam yun ang pala ang pinakamaling ginawa. Oo, aminin ko, sinabihan ako ng nanay ko, pero dahil ang ulo ko sintagas sa semento, ayun at nabuntis ako. <laughs> Pero teka, paano ba nangyari? Ito, ganito ay kwento natin, ha. Sabi mo, hindi to masakit. Sabi mo, ay withdrawal natin. Hindi, hindi ko nga alam ibig sabihin nun eh. Hi, pero dahil nga minahal ko siya, binigay ko na lahat-lahat, binaba ko na ang bandila. Wala na, ayun na, masakit nga pala talaga. Hindi lang sa katawan, pati pa sa kaluluwa. Inakala ko okay na, masaya na ang lahat na buong di inaasahan. At sinabi ko sa kanya, <laughs> ay takte, ayun, kumaripas na, triple pambilis sa mga kabayo sa Santa Ana. Yo, winasak mo, ginunaw mo ang pagkataong maaaring maging ako. Kaya minsan nasisisi ko, pesa talaga ang pusong to. Kaya kayo mga lalaki, hindi ko nila lahat, nilalait at minamaliit. Pero sana pag kayo nagbitaw ng matatalinghagan, yung kemi utang na loob, manindigan ka naman, Dre. Kayo namang mga babae, wag puro puso mare dahil hindi masarap umire. Lintek sa digma ang ganito, tayo madalas ang dihado. Huwag natin pakita sa gera ng pag-ibig na tayo laging bobo. Kami mga batang ina, huwag niyong mahusga-husgahan dahil di niyo alam ang hirap at lusang aming pinagdaanan. Hindi to libog, dito katet, lalong dito paglulumandi. Minsan di lang talaga namin alam kung minsan kailan uunahin ang usok, ang isip kesa labi. Nabulol pa, te! Anyway, ayun, nabubulol pa talaga ako. Pasensya na, guys. Ah, di ko ako successful. Ano, baliw lang? Ano nangyari? So, ayun na siya. Tapos na. Naintindihan niyo? Sige, tatype ko na lang sa description yung lyrics para ko di nyo naintindihan. Okay, sa mga hindi ko kilala, share naman dyan. At ito ha, kung yung comment nyo ay ganito, tsaka te, tigilan mo na yung kalokohan mong pagmamaganda mo. Okay lang. Pero in fairness, pinaghirapan ko talaga yung lyrics. At ito nga pala, <clears throat> hindi ko nilalahat yan ha. Kasi hindi lahat ng lalaki ganyan. I'm happy with the father of my kids.
Hindi naman lahat. Hindi ko naman hinugasan, hinuhusgahan lahat, okay? Suportahan niyo ako. Malay niyo makaabot kay Abra to. Shucks! Or kay Loonie, Smugglaz. Oh, ganun level agad. <laughs> Ah, di, ano ba yan? Gabi na kasi. So, ayan, thank you so much. Suportahan niyo naman ako. Sige na. Malay niyo, makatulong kayo sa mga katulad kong nangangarap. Mangarap lang tayo, guys. Walang masama. Wala akong talent dito. Pero okay lang mangarap kung may talent, eh. No? <laughs> Walay naman. Ayun na po. Sige, salamat. Pasensya na sa istorbo. Friends, kung ako'y kakaya sa pamilya ko, sa mga di ko kilala, salamat po. Thank you sa four minutes na binigay niyo. Bye! Yo! Yo, angas man, yo. <laughs> Bye.